Ba't naman kasi ang tagal-tagal mong makahingi ng bakasyon eh?
Aba, eh kung hindi ko na bola yon at kung wala sumpong yon, eh hindi ako papayagan nun, eh. Alam mo naman.
Ikaw naman kasi eh. Alam mo namang lungkot na lungkot na ako dito eh. Hindi ka pa magpalipat ng destino. Eh, ang gulo-gulo doon.
Hindi ganun kadali ang magpalipat ng destino. Sa katahimik doon.
Hoy, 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 Mario! Ano sinasabi mong tahimik? Eh, samantalang araw-araw ay naririnig ko sa radyo. Ang dami-daming patay na sundalong inuwi rito.
Inang, baka madinig kayo ni Amang. Eh, may kasabihan nga tayo. Pag oras mo na, oras mo na. Pag mamamatay ka, mamamatay ka. At ako, mapatay man ako, mamamatay ako lumalaban. Mahirap naman yung natutulog ka, binagsakan ka ng eroplano. <laughs>
Mario, kahit sa biro ayoko maririnig sa iyo yan, ha?
Hindi, Inang. Matindi yung kakampi ko eh. Yung nasa itaas.
Mabuti naman marunong kang tumawag sa kanya, ha?
Basta pag nakarinig ako ng putok, kung ano yung dami ng putok, hindi ng dami ng dasal ko. <laughs>
Ikaw talaga puro kakalokohan. Siya nga pala, anong gusto mong ulam mamaya pagluluto kita?
Hindi na, hindi. Dahil ah, <laughs> miss na miss ko na ito eh. Medyo lalabas lang kami. <laughs>
Maybe I...
Linda. Linda, kain na, Linda.
Ano? Anong Linda?
May sinabi ba akong Linda? Ang sabi ko, Brenda. Ano ba
Eh, narinig ko eh, Li, Linda, Linda.
Wala akong sinabing Linda. Ano ba, may, may diferensya ba yung pandinig mo? O eh, baka naman, baka naman kasi ganito yon. Eh, alam mo naman yung magkatunog, Brenda, Linda. O yun, magkatunog na magkatunog. Pero sinabi ko, Brenda, gutom lang yan. Na, yeah, hmm, kaya. Alam mo naman, Major, puno na ako sa loob. Kailangan akong kalusin. <laughs> Kain na tayo. Okay to.
Wala nang pera. Wala pa yung waiter hanggang ngayon.
Inaasar ka talaga, pare. Kala ko ba may sinabi ka rito?
Oo nga, no. Mukhang sinusubukan ako, ah. Waiter! Bill namin hanggang ngayon, wala ba? Gusto mo ba sipahin ko lahat ng lamesa rito? Ha? Diba? Diba?
Tubig!
Naku, pare. Hindi obra sa akin to eh. Ha? Hindi obra sa akin to mga to, pare. Eh, pare. Order lang.
Asawa ko yan! Asawa ko yan!
Tara, tara. Pare! Nako, pasensya ka na. Happy birthday, happy birthday. <laughs> Oo nga eh. Oh. Aray na naman. Mare. Mare. Mare.
Ninong?
Oh, mga bata! Nako, eh, may pasalubong sa inyo, ninong ninyo. Padala sa inyo ng tatay ninyo.
Pare?
Mare! Nako, eh, lalo kang gumaganda. May padala sa'yo ang pinakamamahal mong asawa.
Si Daniel, kumusta?
Mabuti! At itong sulat niya at ang pera.
Ah, talaga?
<laughs> Mare, oh.
Salamat, pare.
Mare.
Oo, pare. Bulag na ako eh. Nasa lahi na namin ito. Nagpatingin na ako pero wala na raw pag-asa. Huwag mo na sanang paratingin kay Daniel. Ayoko mag-alala siya.
Smiling faces I can see, but not for me. I sit and watch
Pare, maaasahan ko ha.
My riches can't buy everything. I want to hear the children sing.
Buddy! Eh, kumusta naman ang Maynila ngayon? Marami pa rin club. <laughs>
Kamusta naman si Commander?
Abay, parang diesel. Habang tumatagal, lalong nag-iinit. <laughs>
Buddy, Attention!
Paano naman yung alak? Yun! Ah, totoo. Sir, reporting for duty.
Lalo yatang humahaba yan, ah. Nakarating ka na ng Maynila. Hindi ka pa rin nakapagpagupit.
Sir, wife first before barber.
That's my order, goddammit!
Sir, kayo man lumagay sa kalagayan ko, siguradong...
O, sige na, sige na, sige na, sige na. Okay, okay. Sige na. Magpahinga ka na. Palagi kang may katwiran.
Thank you, sir.
Saan? Sa pahinga o sa katwiran?